One.
Round one. Nakachop siya guys.
Kayaw.
Pero papalag naman daw si Ice God kahit nakachop. Okay lang daw.
Nagano na. Kaya nagpatagal, nag-reset ng stats.
Nag-stack. Nag-chop.
Tapos nagano, bumili ng chop.
Ayun lang, kahit nakachop ka, wasak ka.
Okay. Round one goes to Ice God ng Valenzuela City.
one zero, idol. one zero, one zero.
Ice God ng Valenzuela City yan, mga boss.
Di na pag-R.
Uh, ang sky.
Ano yun? <laughs> Ay, baka magalingan kayong dalawa niya. Magtatabihan lang kayo. <laughs>
Ayun, wala.
Huli? Hindi. Malikot ah.
Wala, naka-sky.
Ba, bumabawas.
Ay, gagi ka, nawala. Nawala momentum ng Ice God natin, guys.
Nawala ah. Huli na eh. Kumbaga kakayuri na lang eh.
Wala eh, siya nakaya, di ba?
Layas dun.
<laughs> Nice. Mas tagal ang laban na ito.
<laughs>
Butin tayo sampung taon na ito eh.
Nagchachap eh. Mahusay to. Mahusay to.
Marunong, marunong.
Oo.
Aray ko! Ayun!
Bagsakan mo ng soul guitar.
<laughs> Halak ka! Ang sakit ng M one.
Layas dun.
<laughs> Layo mo na. Keep supporting us, guys. Kahit yung mga ano dyan, yung mga basher namin, okay lang yun.
<laughs>
Basta mag-follow lang kayo.
Oo. Malay nyo pag-follow nyo, pag tingin nyo bukas kay Ice God natin, mataba na.
Oo nga eh.
Huli na naman, oh.
Ayun! Wala na guys. Talo na kachap.
Ah!
two zero.
Ah!
two zero.
No score na kachap guys. Salamat sa gift, Idol Sinks. Mahal na mahal ka namin. <laughs>
<laughs> Aba, aba, aba.
Ang kunat.
Huwag mo nang pagbigyan ng pagkakataon.
Hindi nakapag M one.
Kumbaga.
Keep bashing us. <laughs>
<laughs>
Boy, huli!
Ayun na. G G's.
Okay, G G, thank
Bye-bye.
Okay, three zero.
you, boss. Thank you, boss. Sa iyong magandang laban.
Felix, ikaw na.
Ano pangalan yan?
Yaw.
Ano?
Sir Yao.
Yaw.
Maraming maraming salamat sa iyo,
C G F B.
Sip F B twenty-eight.
ha. Okay. Maraming maraming salamat. Bye-bye, bye-bye.